Yung isa mag-work. Pero ako, mag-work talaga ako. The barn. Mabait na bata. Ay, may tumatawag sa akin. Good morning, guys. So, ang plan dapat namin ngayon ni Joy is gumising ng 5:30. <laughs> Pero alas 7 kami nagising.
Kaya nga naman, nag-shuttle na lang kami ng 2 p.m.
Yan, dala-dala namin lappy. We're going to work there. Maganda yung klima ngayon kasi hindi siya ganun kainit. Salamat po. There, the Residencia. Hello po. Saan po yung sa beachfront? Opo. Opo. Straight lang po. Okay. Thank you. Yan. Hello. Yan, dito tayo sa may beddings. Ayan siya, guys. Front beach. Diba? And then, we're going to work here. Mag-set up na tayo dahil I'm going to have a meeting in 5 minutes. Bye! Yay! Sunset time! Wow! Look at that! Wow! Ang nice! Come on, let's swim! There! Diba? Ganda na pagkaka-wave niya. Tapos lalagyan mo pa siya ng ganyan. May paraw. Aww. Ay! Flying fish! There are lots of flying fish! Did you see that? One last, guys, before I go back to work. Yeah, hi! There! Ha, ha, ha. O, diba? Tignan niyo yung background ko naman, guys. Ganda, no? There! Wow! Ganda ng color. Parang may pink, na blue, na violet.
Look guys. So red. Ang ganda niya guys. So, not sure ko dahil Christmas na or what. And then ako ngayon is back to work. Back to work after mag-swimming. <laughs> And then order na tayo dahil medyo nagutom. Ang orderin natin is yung pangpulutan nila. Kasi yun ang pinakamura, 70 pesos. So yun guys, nakisaksak ako dito sa kanila, dito sa my restaurant. Kasi lobat na ata siya eh. Free charging. Guys, ang ganda rito sa gabi. Ang nice. At ang hangin. <laughs> Mag-i-individual kami. Individual? O, sige yan. Dimol. Dimol lang po. Ang friend kong naika. <laughs> Kawawa naman ang friend ko. Thank you, kuya. Lakas ng hangin. Nilalamig ako. I'm basa kasi. Ito, One Central Boracay. At ito, yung pilay kong friend. <laughs> Lugar daw po. Makalugar.
Thank you for watching all the way through. I'm your travel genie and hope your travel wish will come true.